Sir Kiefer, pwede po magpa-picture? Tara, ngayon. Thank you po. Thank you po, sir. Ingat po kayo.
Okay, sir. Thank you, sir, ah. Thank you po.
Mga noy, naglalakad na kami. Noy, dito na kami. Ayun! Hindi ko napansin.
Sup, mga noy? Pupunta tayo ng BGC ngayon. Pero susunduin muna natin si Mossing ko. Ang aking irog. Magla-lunch date lang kami sa BGC. Sana di umulan, no? Para smooth lang ang biyahe natin. Wala kasi akong dalang kapote. Ganda na ito. Honda Civic Type R. Solid. Sunduin natin siya. Waitings muna tayo dito sa stoplight. Ready na daw siya eh. Kaya mamadali na tayo. Aking irog. Papunta na ako dyan. Kailangan natin magpabomba ng gulong. Malambot yung gulong ko sa likod. Ang init, no? Pero di naman siya ganun kainit tulad ng mga nakaraan. Mga noy, dito na tayo. Init na ito, init dito. Wait natin siya dito. So mga noy, andito tayo. Sumilong muna tayo kasi napakainit. Ayun yung motor natin, oh. Uy, juminggil pa si Nonoy, ah. Ito yung motor natin. Skygo KPV 150. Nandito tayo sa buti ngayon, Noy. Wait lang natin si Mossing. Ayan na siya. <laughs> Nakasimangot pa. Mga Noy, biyahe na kami. Yes, kasama ko na si Mossing. Punta na kami ng BGC ngayon para sa aming lunch date. Ready lang mga Noy, ingat sa amin. BGC na kami mga Noy. Dito kami ngayon sa C5. Sarap, Noy. Napakaganda na ito. Tignan nyo to. Magkakaganyan din tayo. Pero kakain muna tayo.
Dire-diretso lang ang biyahe natin mga noy. Ang hangin. Lamig ng hangin, parang uulan. Si Mossing, di ako pinapansin eh. Gutom na kasi. Lapit na tayo. Kakain na. Okay sir. Thank you sir ah. Thank you po. Kuya! Pwede mo. Sa mga noy, nandito na tayo. Dito daw yung parking nila. First time ko mapasok dito mga noy. Sir Kiefer, pwede po magpa-picture. Tara tayo. Thank you po. Thank you po sir. Ingat po kayo. Sup mga noy? Naglalakad na kami. Pupunta namin na Ramen Nagi. Kasama ko si Moss. Gutom na ang mga alipin. So noy, papasok na tayo. Siyempre, hanapin natin yung pinaka Ramen Nagi. Ilang nakapasok dito. Ayun! Noy, dito na kami. Tama si Moss. O Noy, order muna tayo. Si Mossing, naka-Apple Watch.
Grabe talaga, di mo napansin yan.
Hindi mo napansin, Noy. Nakita namin si Kiefer Ravena dito. Kasama namin sa loob na elevator, nasa likod ko. Napansin niya eh. Kamukha ko daw eh. Dito kami ngayon sa Ramen Nagi. Hintay lang natin yung FT natin tapos lalapang na tayo ng malupit. Si Mossing gutom na eh. Dito na yung mga FT, Noy. FT muna kami, Noy. Busog na, Noy. What's up, Noy? Tapos na namin kumain. Papunta kami ngayon ng Arabica. Go. Update lang, andito na kami sa Mitsukoshi Mall.
Ano ay? Pauwi na kami.
Sana nag-enjoy si Mossing. Mga noy, palabas na tayo. Tara, ingat sa atin. Sige po. Biyahe na tayo, Noy. Pauwi na. Alright, Noy. Dito ko na siguro tatapusin to. Bye-bye.